Hi guys! Welcome back to our YouTube channel. Please don't forget to like, share, and subscribe para lagi kayong updated sa mga video na i-upload ko sa aming YouTube channel.
Isang magandang araw po sa ating lahat, lalong-lalo na sa lahat ng ating mga mamamayang Pilipino dito sa ating bansa. Alam nyo ba na namahagi ng tig five thousand pesos cash assistance para sa mga benepisyaryo nito? Mapapasana all ka na lang talaga, saan nga ba ito? Ating alamin. Sa direktiba ni Pangulong Ferdinand Marcos Junior at Secretary Rex Gatchalian, namahagi ang D S W D noong nakaraang araw, September twenty-five, ng five thousand pesos cash assistance sa humigit kumulang four hundred low-income at minimum wage workers sa Valenzuela City. Ito ay sa ilalim ng Ayuda para sa Kapos ang Kita Program o AKAP. Kabilang sa mga nakatanggap ng tulong ay security guards, construction workers, mga empleyado ng restaurant, gasolinahan, convenience store, salon at spa, mga kasambahay, garment workers, ambulant vendor, private school teachers at delivery riders. Layunin ng AKAP na protektahan ang mga Pilipinong kumikita ng minimum o mas mababa pa sa minimum wage sa mga hindi inaasahang hamon sa ekonomiya.
Thanks for watching! Please don't forget to like, share, and subscribe!